Ano? Sabi ni teacher, mag-ano ka na lang daw bukas. Sasayaw ka na lang sa harapan. Payag ka.
Hindi.
Oh, ay magbasa na.
Magbasa ka ngayon.
Alo, alo.
Sabi ni teacher, magtitiktok ka na sa harapan. Ano? Payag ka.
Hindi niya.
Oh, ay magbasa na.
Eh sabi ni teacher eh.
Magbasa na para hindi na magalit si teacher.
Oh. Sabi ni teacher, mag-TikTok ka daw doon. Ganyan-ganyan, giling-giling. <laughs> Ano?
<laughs>
Wala ka rin upuan doon, sabi ni teacher, kasi hindi ka nagbabasa. Magkakanta ka tapos titiktok. Ano? Payag ka? Ha?
Hindi.
Payag ka?
Hindi. Oh, dali na, basa na.
Ano?
Oh, halika na, basa na, basa na. Basa na, ayusin mo, ayusin.
Hmm.
Sige na, tigil na.
Ano? TikTok?
Tigil na.
Tik.
Para ang... Ah, dali, pupunta tayo sa theater. Bibili tayo ng ano.